Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umahon siya sa burol. Pagkaupo niya'y lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya ng ganito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahapis, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba, sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos, sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimithi. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo, sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa akin inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng mga tao sa mga propetang nauna sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado ng ikadalawamput limang linggo sa karaniwang panahon at ating pong ipinagdiriwang ang kapistahan ng kauna-unahang Pilipinong martir o santo at ang kanya pong mga kasama. Atin po munang alalahanin ang mga ibinigay sa atin ng mga salita na siyang magsisilbing gabay sa atin pong pang-araw-araw na buhay. Nung Lunes, matapos na ipaliwanag sa atin na ang patungkol sa ilaw na dapat itong inilalagay sa kanyang lalagyan, hindi itinatago. Kaya nga ang sabi ni Kristo, kaya pagbutihin ninyo ang inyong pakikinig.
Sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala ay aalisan pati ng inaakala niyang nasa kanya. Yung susi, nasa atin pong pakikinig. Kaya pagbutihin natin mabuti ang ating pakikinig. Noong Martes, ang sabi naman ni Kristo, ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito ang siya kong ina at mga kapatid. Noong Miyerkules, ang sabi naman ni Kristo, matapos niyang um, tawagin ng mga alagad at bago ito isugo sa isang misyon, binigyan muna nila o binigyan muna ni Jesus ang kanyang mga alagad ng kakayahan at kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo at, ng, at magpagaling ng mga may karamdaman. Nung Huwebes, nang marinig po sa kwento, nang marinig ni Herodes ang ginagawa ni Jesus, na ihalintulad ito kay Juan Bautista na kanyang pinapugutan ng ulo. At dahil doon, ito naman ang nagdala sa kanya na pagsikapang makita si Jesus. Kahapon, Biyernes, pinaalala muli ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang anak ng tao'y dapat magbata ng maraming hirap. Ang anak ng tao'y dapat magbata ng maraming hirap. At ngayon, sinasabi muli ni Kristo, mapalad kayo kapag dahil sa akin, inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng mga kasamaan na pawang kasinungalingan. So tayo din naman po ang nakakaalam kung ano ang totoo at kung ano ang hindi base sa mga ibinibintang ng mga tao sa atin. Yun nga lang, nakasalalay din dito kung paano natin sila pinapansin o kung paano tayo nagre-react sa mga sinasabi ng mga tao tungkol sa iyo na sabi ko nga po, no, ikaw ang nakakaalam at ang Diyos kung ano ang katotohanan. So, huwag masyadong reactive. Huwag masyadong react ng react. Kung hindi naman totoo, pwede ka namang manahimik. Ngayon, kung totoo, eh talagang minsan yun na nagiging reaksyon natin ang sumagot agad para mapagtakpan kung ano man ang atin pong gustong itago.
Isa po sa mga nagpamalas ng katatagan at sinubok sa kanyang pananampalataya ay itong ating pong ipinagdiriwang ngayon, si San Lorenzo Ruiz. Lumaki dyan sa may Binondo, nagsilbing sakristan at tagalingkod ng simbahan, isa ring katekista. Hindi lang uh, ordinaryong uh, naglilingkod, kundi isa ring ama at asawa. At nang siya po ay pagbintangan na pumatay ng isang Kastilang sundalo, siya po ay napasama sa mga Dominikanong nagmimisyon o gustong magmisyon sa bansang Hapon, at dito na niya naranasan ang pag-uusig sa kanyang pananampalataya. Ilang beses din siyang uh, kinausap na isuko ang kanyang pananampalataya, pero habang siya po ay pinahihirapan at inilulublob doon sa balon, kanya pa rin namang pinanindigan at ipinahayag na magkaroon man ng isang libong buhay, yan ay iaalay pa rin niya sa Diyos. Ito yung tunay na katapangan, ito yung tunay na katatagan sa pananampalataya. Kahit na usigin sa kanya pong katayuan sa buhay, ay hindi pa rin niya ipagpapalit at hindi niya isusuko ang kanyang pananampalataya. Kaya nawa, no, mas magkaroon tayo ng inspirasyon mula kay San Lorenzo na tayo rin sa panahon natin ngayon, marami din ang umuusig, marami ang nagsisikap na iligaw tayo sa ating pananampalataya, isuko ang ating pong mga nalalaman na mga aral na ibinibigay sa atin ni Jesus. Nawa kung dumating ang panahon na tayo po ay papipiliin, pananampalataya ba o kung anumang iniaalok ng mundo, nawa mas piliin natin din. No? Hilingin natin sa Diyos na siya pa rin ang piliin natin hanggang sa huli. Amen?